Nancy, nakakuha ka ba ng buto ng pakwan?
Wow, Ted! Nakuha mo ang kalahati ng pakwan! Kaya mo ba ito? At si Annie ay may buong pakwan!
Sino ang mauuna?
Tara na!
Ted, simulan mo na! Hmm, tingnan natin. Oh, napaka-juicy at masarap. Hindi ko mapigilan, napakatamis!
Nakita mo ba kung gaano kabilis ko itong kainin? Tapos na ako.
Oh, huwag!
Annie, may kakaibang pakwan ka. Sandali, hindi iyan pakwan. Ito ay cake na may candy sa loob.
Oh.
Mas maswerte ka pa! Kakainin ko na lahat ng candy na ito ngayon! Mas madali kung babasagin ko ito. Mahusay! Ngayon siguradong makakain ko ang bawat candy!
Naku po.
Oh, at ang pakwan mismo ay napakasarap din! Kaya, balik tayo sa candy. Akin lahat ito? Oh, oh.
Mga kaibigan, hindi ko ito ibabahagi sa inyo. Kainin ninyo ang sa inyo. Oh, ang buto ko.
Sige, subukan natin ito.
Nakakadiri ito.
Hindi. Pero may naisip akong napakagandang ideya.
Sandali lang. Kailangan ko ng tamang kasuotan.
Tinuruan ako ng lola ko kung paano magtanim ng mga halaman. Kaya kong alagaan ang buto ng pakwan agad-agad. Kailangan ko ng pala at maraming lupa.
Oh, Diyos ko.
Maghuhukay ako ng butas. Oo, pasensya na, mga kaibigan. Hindi ko napansin iyon. Sige, balik sa paghahalaman. Kailangan kong magtanim ng buto.
At lagis di saraloa. Siyempre, huwag kalimutan ng tubig.
Oo, kailangan talaga ito ng mga halaman. At kailangan din natin ng pasensya.
Oh, Diyos ko.
Oh, anong nangyayari? Tumutubo na ba ito?
Ano? Eh, hindi maaring ganun kabilis. Wow, napakatalino.
Hindi ginawa yun ng lola ko ng ganun kabilis.
Ang galing.
Wow! Yan ay isang pakwan, Nancy. Nakita niyo ba? Ang laki niyan. May naisip lang ako. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Oo, oo, oo. Handa na.
Nakumalas.
Oh, maraming salamat.
Oh, salamat.
Ang mga aral sa karate ay hindi nasayang. Pero balik tayo sa pakwan. Oh, ang tamis at katas ng pakwan. Ang sarap. Oh, grabe. Oh, wow. Nancy, gutom na gutom ka ba?
Literal na inatake niya ito. Oh, Nancy, kaunti na naman ang pagkain mo.
Pero maswerte si Ted. Wow, Annie, ang laki ng Twix mo. Halos hindi magkasya sa mga kamay mo. Mga kaibigan, sino ang uunahin natin?
Tara na.
Nancy, baka ikaw. Well, okay. Maliit nga ang Twix ko, pero sa tingin ko masarap ito. Patutunayan ko sa'yo. Oh, tigilan mo na ang pagtawa sa akin. Ako ang may pinakamasarap na Twix sa lahat. Oh, ang sarap! Mm, ang sarap! Kakainin ko ito ng maliliit na piraso. Hindi nyo na kailangang maghintay sa akin.
Oh, kamangha-mangha! Oh, maghihintay kami sa'yo, Nancy. Huwag magmadali. Oh, Ted, ayos ka lang ba?
Kumakain pa ba si Nancy? Tara na, Ted. Oh, mas mabilis kong matatapos ito kaysa kay Nancy. Ang Twix na ito ay mukhang mahiwagang at amoy masarap. Subukan natin ito. Mmm, ang sarap! Ang dami pang natitira. Ang saya ko! At kaunti pa. Natapos ko na ang isang stick. Kumakain pa rin si Nancy. At ang pangalawa, kakainin ko na ito ngayon. Ha! Ayan na.
Wow, Annie! Mukha kang giraffe! Ang haba na ng leeg mo. Ted, gusto mo bang subukan ang sayo?
Madali lang. Tinanggal ang balot at huh, may naisip ako. Tingnan mo, isa na akong tigre ngayon. Ha, bakit ka tumatawa? Masyado ba akong nakakatakot para sa'yo?
Ted, tigilan mo na ang kalokohan. Kumain ka.
Oh, aba, hindi ka na sana naging mas magalang pa. Kahit na gusto ko ito, paborito kong candy, ayos lang ako.
Mmm, ang sarap. Ano ang susunod?
Wow! Ito ay mga juicy drop candies na may maasim na jam. May maliit na pakete si Ted, pero huwag mag-alala. May kahanga-hangang pakete si Annie. Napakasarap nito, Annie! Swerte ka! Napakalaki ng pakete. Hindi ko alam na may ganito. Ted, ikaw ang mauna.
Maliit na pakete, pero ano ngayon? Hindi naman nagbabago ang lasa.
Oh.
Susubukan kong patunayan ito sa'yo.
Well, parang sanggol. Ngayon papahiran natin ng jam ang candy at subukan natin ito. Mmm.
Hmm, masarap pero...
Hindi sapat. Annie, ikaw naman.
Gusto ko iyan. Ilabas na natin ang mga candy. Ilan ba ang mga ito? May naisip ako. Ilalagay ko ang lahat ng candy sa isang ahas at bubuhusan ng matamis na jam. Hmm, magiging maasim ito.
Wow! Ayan na. Perpekto. Hmm, gusto mo bang subukan? Hindi. Akin lang ito. Hindi ko ipapamahagi.
Hmm, ang sarap.
Oh, gusto ko rin. At may ideya ako.
Wow, ang sarap! Sandali, ano?
Ah, um, wala akong ginawa.
Oh, tama. Ayan na. Ted, ayos ka lang ba?
Oh, hindi ka dapat nagnakaw ng kahit ano. Wow, ang ganda nito! Ang laki ng candy na ito ay tamang-tama para sa akin.
Oh, oo.
Ah, Ted, pasensya na. Paano ang maasim na hiyas? Wow, ang laki nito. Ilagay na natin. Oh, gustong-gusto ko ang lahat ng maasim. Handa na. Sige, simulan na natin kumain. Naglalaway na ako. Oh, napakasarap. Ang galing.
Gusto ko ito! Ah! Oh, bu- buhay pa ba kayo? Ang hirap bang kunin ito mula sa malaking pakete? Ito ang candy ko. Huwag mo nang isipin pa. Ang sarap. Oh, oh Diyos ko. Annie, bakit mo ako tinatakot ng ganyan? Oh, hindi.
Oops! Annie, buhay ka pa ba? Kumusta ang matamis sa ulo mo, mga kaibigan?
Jill, anong gagawin mo? Hmm, hmm. Gagawin kong perpekto ang kotse kung maganda na.
Magiging malambot, kulay rosas, at napaka-cute katulad ko. Pagkatapos, malalaman ng lahat kung kanino ang baby na ito. Sa iyo, hindi rin masasaktan. Tingnan mo lang kung gaano ito kaganda. Oh, ang baby ko ay may mga ilaw sa harap na may pilikmata na ngayon at may cute na maliit na ilong sa harap.
Ah, oh, malaking bagay! Masyado na itong pambabae ngayon. Kailangan kong mag-isip ng iba, huh? Tama, bakit hindi mag-order ng lahat ng kailangan mo online?
Ah, kaibigan ko, dumating na ang lahat. Oo, salamat. Gusto mo bang palamutian ang kotse mo?
Oh, idedekorasyon ko ito para siguradong maramdaman ni Jill na bumalik mula kay Andy. Sa simula, pipinturahan ko ang kotse ng itim na pintura. Tingnan mo kung gaano kabangis ang itsura nito.
Pero hindi lang iyon. Panahon na para pinturahan ang mga gulong.
At para mas magmukhang astig, maglalagay ako ng kadena at mga spike at ilang gulong. Astig! Hi, Jill! Nainggit ka ba sa akin?
Ano? Ano? Ha? Oh, tama. Sige, wag na lang. Ako na ang susunod na gagawa ng hakbang.
Mga subscriber, tingnan nyo ang aking kadena. Ano sa tingin nyo at ang mga salamin?
No. Astig, di ba? Ha?
Kung iniisip ni tatay na ito na ang katapusan ng aming laban, nagkakamali siya ng malaki. Ang pagpaganda ng kotse sa labas ay isang bagay, pero kailangan mo ring maging kasing ganda sa loob.
Maganda.
Ang parehong kulay rosas at malambot na bagay. Ang ilang mga laruan ay hindi rin magiging labis at bakit hindi palamutihan ang manibela? Ngayon, ibang usapan na ito. Sa ganitong kotse, maaari ka ring magkaroon ng kulay rosas na aso.
Yung paman is yung laruan. Okay lang iba si may laruan. Isbit natin ito sa salamin <laughs> ng ganso. And ipapasyal ko ang mga laruan ko sa kotse na ito. Mabuti na lang at marami akong mga ito. Ngayon, hindi ka lang makakapagmaneho sa ganitong kotse, kundi maaari ka ring manirahan dito. Halimbawa, manood ng paborito mong mga palabas sa Parara. Siyempre, may karagdagang pink na blacklight.
Hmm. Ah, tama. Nakalimutan ko ng lubos ang loob ng kotse. Pero ayos lang yon. Mayroon akong ilang bagay na maaari kong gamitin para palamutian din ang loob ng kotse.
Ah, ganun ba? Well, ang astig ng damit ko. At bakit nga ba dapat ako lang ang magdamit ng astig?
Kaya rin ang mga upuan ko. Oh, astig. Ang galing.
Halimbawa, ang mga bungo sa harness at manibela ay magiging napakaastig. At sa pangkalahatan, mas maraming bungo, mas astig.
Ang paborito kong gitara. Hindi ako umaalis ng bahay nang wala ito. At ilang iba pang detalye. Ha, isang bungo.
Ay, er, hayaan silang nandyan kahit saan. Oo. Well, astig ako.
Wow! Ha, naiinggit ka?
Mga babae, tingnan ninyo ito. Ang laki ng gintong burger.
Ang sarap! Siguradong napakasarap nito. Sandali lang.
Gutom ka rin ba? Kaya isang pindot lang at dadalhin na sa atin ang parehong masarap na mga burger. Sinabi ko sa'yo, tingnan mo kung gaano ito kabilis. Salamat, mga babae, ayusin ang mga pagkain. Bon appetit sa lahat. Oh, ang sarap nito.
Kulong! Mga kaibigan, hindi ko gusto ang truck! Ano? Nagpasya ang mga babae na magtanghalian? Hindi ba tayo mas magaling?
Okay, mga kaibigan, kalma lang. Ngayon ay mag-aayos tayo ng masarap na tanghalian sa loob ng ilang minuto. Tutulungan ako ng aking kagandahan dito. Kailangan mo lang buksan ang bumper at isabit ang grill dito.
Ang kotse ay mas makakapag-init kaysa sa anumang grill. Wow! Astig! Nagdala lang ako ng mga sausage at hotdog buns. Ngayon, magluluto tayo ng pinakamasarap na hotdog sa buhay mo sa walang oras. Tingnan nyo ito! Mga bata, tandaan na ang trick na ito sa pagluluto ay ginagawa ng mga profesional. Huwag itong ulitin! Ah, Mmm, anong bango. Handa ka na bang kainin ito? Ito ang aking espesyal na hotdog.
Ang sarap.
Ano?
Mukhang nagpasya rin ang mga lalaki na kumain. Pero alam natin na mas astig ang mga burger natin, di ba? Ah, mga babae, nasaan kayo? Mga trader. Paano niyo ako iniwan para sa mga mayabang na yan? Hindi patas. Walang mas kapakipakinabang kaysa sa kaunting ehersisyo sa umaga, lalo na kapag ang sarili mong kotse ang tumutulong sa'yo. Sa wakas, napakaswerte ko sa'yo. Mga babae, ulitin niyo pagkatapos ko. Nararamdaman ko na pumapayat tayo.
Oh, masarap! Ano? Ha? Ano ang mga tunog na yon? Nagpasya si Jill na mag-sports. Hindi ako mas masahol. Bakit hindi gawing tunay na gym ang baby ko? Mayroon din akong malaking trunk. Gayunpaman, sa ngayon, may ilang basura lang dito pero hindi ito magtatagal. Bibili ako ng pinakamagandang dumbbells ngayon. Oo, at ilang delivery. Oh!
Um, kunin mo ang iyong delivery. Oh, wow! Mabigat ito.
Dahil ang mga ito ay dumbbells at para ito sa mga normal na lalaki. Mhm. Oh, okay. Ah, hindi lang ako handa. Oh, salamat kaibigan. Walang anuman. Siguradong magiging fit ako para sa taginit.
Hmm. At magsisimula na ako ngayon.
Oo, mga kaibigan, sumama kayo sa akin. Kunin ang mga dumbbell. Mag-ehersisyo tayo at magkakaroon ng maraming atensyon mula sa mga babae. Oh!
Tara na! Gawin natin ito! Gawin pa natin!
Walang sobrang daming kalamnan. Nararamdaman kong lumalakas ako. Oh, oh. Mga babae, kumusta kayo?
Sige, punta na tayo agad sa mga magagandang ito. Kamusta?
Ang astig nila!
Tingnan mo yan!
Mga babae, nasan kayo? Tumakas na naman ba kayo sa akin? Mukhang wala na talaga akong mga kaibigan. Hinding-hindi ako iiwan ng kotse ko.
Oh, oh, Jill, mag-isa rin ako. Hoy.
Hmm.
Pakinggan mo, bakit hindi tayo mag-ehersisyo ng magkasama? Bakit lagi tayong nag-aaway?
Totoo! Ted, hindi ko alam na talagang ang cute mo. Mag-subscribe sa Pirarasa para hindi mami.